Okay, so mga Bokatribs, nais ko lamang po magbigay ako ng reaction dito po sa magpahanggang sa ngayon po ay ginaganap pa rin po na pagdinig po na ang pagdinig pong ito ay tungkol pa rin po sa walang kamatayang pag-uusap na may kinalaman po di umano sa ipinipilit po ng grupo po nitong mga senador sa pangunguna po ni Senator Imee Marcos na pagtuklas po nila o sa kanila pong pag-aaral na sinasabi po nila in aid of legislation ay kanila pa rin pong magpahanggang sa ngayon ay dinidinig at pinag-uusapan ito pa rin pong di umano ayon sa kanila ay illegal na pag-aresto dito po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, sa kanila pong mga pag-uusap na akin pong napanood ay talaga po namang malinaw na malinaw, mga Bokatribs, na yun pong sinasabi nito pong si Justice Secretary Boying Remulla ay talaga po namang klaro at napakalinaw po ng kanyang sinasabi na nangyari po ang mga kaganapang ito sapagkat tayo po ay hindi na po kasali doon po sa tinatawag pong Rome Statute o dito po sa ICC. Noon pong 2019 pa po ay hindi na po tayo kasali doon po sa sinasabi pong Rome Statute. Kaya nga po ang nangyari, noon pong arestuhin po ito pong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh pwede po na idiretso na po ito doon po sa Netherlands sa ICC, kung saan naroon po yung ICC, sapagkat yun nga po tayo ay hindi na po kasali sa Rome Statute. Ayan, noon pa pong 2019, subalit ang reklamo po laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay naganap po simula pa po noong 2011. At dahil po dito, doon po sa mga pangyayaring yon, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte po at ang ating pong bansa ay nasakop pa po hanggang 2017. 2018 po, nag-file po ng pag-alis po sa membership po natin sa ICC doon po sa Rome Statute, at ito po ay nag-take effective nito po namang 2019. Kanya kung susumahin daw po ayon po kay Justice Secretary Boying Remulla, eh tayo po ay nasasakop pa rin po sa kapanahunan po ng reklamo laban po sa EJK at dito po sa tinatawag pong War Against Drug na pinamunuan po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, ito pong puntos na ito ay patuloy pong pinagtalunan at pinagdibatihan po dito po sa Senado. Bagaman hindi po nagkaroon ng malinaw na nahatol kung ano po talaga ang dapat ihatol dyan, eh pero naging malinaw naman po sa mga pagsagot ni Secretary Boying Remulla ang kaliwanagan po sa atin pong involvement pa rin dito po sa Rome Statute sa kapanahunan po when the crime was being committed. Ayan po ha. At kanya po pwede na rin po na hindi idaan dito po naman sa mga korte sa Pilipinas ang pagkakaaresto po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay sapagkat malinaw na malinaw naman po na wala naman pong anumang asunto ang nakapile po dito kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kanya po ang naging suma total, kung baga ay mapadiretso na po siya sa The Hague. At ngayon dito po sa ginagawa rin pong pag-uusap na ito at pagtatalo pong ito na may kinalaman pa rin po sa usapin po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, napakalinaw po mga Bokatribs. So, napakalinaw po naman ng salitang binitiwan po ni General Torre. Ano po? Kasi kung inyo pong pag-aaralan mga Bokatribs, sa mga binitiwan pong salita ni General Torre, dapat doon po tapos na po ang kanilang pagtatalo o ang kanilang pag-uusap dito po sa maanomalya di umano na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit po? Kasi nagbitaw na po ng salita si General Torre. At malinaw na malinaw po sa sinabi po ni General Torre. Ang sabi po ni General Torre ay ganito: ako po ay naniniwala na akin pong ipinatupad ang batas sa pag-aresto po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, kung ako man po ay may nasaktan, kung meron man po akong nagawang hindi maganda sa pag-aresto po sa kanya, eh sampahan nyo na lamang po ako ng demanda para po ang usaping ito ay magkaroon na po ng katapusan. Idemanda nyo po ako at kung kinakailangang managot po ako sa batas, ay di mananagot po ako sa batas. At bilang patotoo po ng aking sinasabi, eh naririto po mga Bokatribs, yun pong naging diskusyon po nito pong si General Torre at nito pong si Senator Imee Marcos. Dito po sa tagpong ito, dito po sinasabi ni General Torre na kung ako po ay meron pong nagawang paglabag o di kaya po meron akong nasaktan sa akin pong pagpapatupad ng batas, asuntuhan niyo po ako o idemanda niyo na lamang po ako at hayaan niyo naman po sagutin ko ang aking asunto doon po, sapagkat hindi po ito ang tamang lugar kung saan ang atin pong pinagtatalunan ay ang usapin pong may kinalaman po sa batas. Mas maganda po na ako'y idemanda ninyo at kung sakali po doon po ako sasagot sa korte at yun po ang tamang lugar kung saan po natin dapat pag-usapan ang batas. Tama po yung sinabing yun ni General Torre. Alam niyo po, dito po sa nangyayari pong ito, hindi ko po malaman. Alam niyo po, sa totoo lang nakakalito po ang direksyon nito. Hindi po natin alam kung ano po ang gusto nilang palabasin. Kung gusto po ba nila na lumabas po sa dulo, sa pangunguna po ni Senator Imee Marcos, hindi ko po alam kung ang gusto niyo po niya na palabasin po sa dulo ay ang kanyang kapatid na Pangulo ang mastermind sa pagpapahuling ito. Parang ganun po ang tinatakbo ng kanyang komitiba po eh, mga Bokatribs. Pero ako po'y naniniwala. Ha? Ako po'y naniniwala, ito po personal kong paniniwala. Ako po'y naniniwala, hindi po illegal ang arestong nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sapagkat meron po siyang kinakailangang panagutan sa batas. Meron pong nagreklamo sa kanya. Wala pong nagreklamo sa Pilipinas, kanya hindi po siya naidaan sa mga korte po dito. Ang reklamo po niya ay nasa sa ICC, doon po sa Rome Statute. Kung kaya't siya po ngayon ay nasa sa Netherlands. Pero kung hindi po tayo kumalas dito po sa Rome Statute, marahil po naririto po sa bansang ito at dito po nililitis si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sapagkat iyan po ay nasa sa batas po ng Rome Statute na kung ang isa pong tao na nagkasala po, ay ang bansa pong kanyang pinagkasalanan o ang bansa na kung saan siya ay nagkasala ay miyembro po ng ICC o ng Rome Statute, siya po ay po pwedeng litisin doon sa bansa na kanyang pinagkasalanan. Eh kaso hindi na nga po tayo miyembro pa eh, noon pa pong 2019. Kanya po hindi po pwedeng litisin dito sa ating bansa po si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At isa pa po, pakakatandaan po natin na yun pong dinidinig po na asunto laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay sa kabilang bansa po, sa Netherlands po. Subalit nakikita niyo po ang kilos protesta po ng mga taong sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At nakita niyo rin po dito sa Pilipinas, wala po dito si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pero nakikita niyo po ang ikinikilos po ng mga taong sumusuporta sa kanya. What is more, narito po siya sa bansang ito. Sa tingin niyo po, kaya po siyang litisin dito. Maraming salamat po. Yun lamang po. Thank you very much po.